So ito na mga boss, papakita ko yung uh, ginagamit kong tools pamputol ng ganito. Ito yung ginagamit ko mga boss na pangguhit, pangputol sa mga P V C nung yung case ng aparato natin. So ito, napakadali lang niyang gamitin. Adjustable to mga boss. Ayan. Kung halimbawang maliit na yung puputulin mo, pwede mong i-adjust. Ayan. Para kasya siya. Ayan, oh. Madali lang siyang gamitin mga boss. Ayan, oh, ipapatong mo lang ito. Oh. Ayan. Pwede mo na siyang guhitan. Papaikutin mo lang ganun. Sana makatulong mga boss sa mga mahilig sa D I Y dyan. Ayan, oh. Napakasimple niyang gamitin mga boss. Pag maigsi naman, oh, ilapit mo lang. Lapit mo lang ganun. Kung maigsi na yung puputulin.